Good morning po. Ayan. Maulan. Ako'y maghuhulog pa. Oh, ba't ka nagpapaulan? Katumas. Ayan. Hello guys. Good morning. Ay! <laughs> Naulan po. Tara na! Maghulog tayo.
Saan?
Nasaan ang payong?
Pakagulat ka na, bigla-bigla ka na lang.
Ayan guys. Tayo maghulog kasi nga obligasyon natin yung hulugan na yan. Today is Wednesday. <laughs> Ayan guys. Ako po'y maghuhulog muna. Pasasama ako sa aking anak. Hindi pa naman siya natutulog. So, tara na be. Let's go. Magpayong. Okay ka lang? Mamaya ka pa naman tutulog. Ayan guys, nagpasama muna ako sa kanya. Tara na. Sarang pinto. Ano yung nag-iilaw doon? Nagcha-charge ka?
Ay, okay, Tom.
Mm. Ayan guys. Hello, good morning. Ayan guys, umuulan ngayon. It's a rainy day. Ay, rainy morning.
It's, ay, ay, yan, yan.
Rainy morning pala. <laughs> Ayan. Hello mga bibi. Magpayong kayo. Baka kayo magkasakit. <laughs> Ba, gusto mong itaas? Yan.
Mm, mm, mm.
Ayan, ganyan. <laughs> Ayan guys, kasama kong aking Junakis.
Bakit?
Ayan. At para malabo. Malabo ang ilong natin. <laughs>
Mm. Taba, ang taba man ng pisngi ko, mama.
Hmm? Ang arte eh. Buti nga mataba.
Huwag mo, mama.
Ako nga gusto ko tumaba.
Taba ang pisngi ko.
Hmm, diba?
Hindi daw nila pansin na. Yung iba nakakapansin na mataba na daw ako.
Eh?
Pina, pinagbabasehan kasi nila yung pisngi ko.
Ayan guys. Uh-uh.
Talaga. Mm, taba, di ba?
Uh-uh. Uh-uh. Ayan guys, kami pupunta doon sa hulugan. Kahit umuulan, sige. Go lang. Kasi kailangan.
Kasi ihulog natin si mama dun.
Ihulog niya daw ako doon sa bangin. <laughs> Joke.
May bangin dito? Walang bangin na.
Wala. Kaya nga joke lang eh.
Aha.
Oo. Joke lang yun kasi nga wala namang bangin.
Yan sabi ko.
Yan guys, daming ano yung bato.
Bato de la Rosa.
Oo.
Ano ba to? Banyo ba to? Ah, bahay. Kala ko banyo.
Ano yan, apartment.
Ah.
Hmm, ganda na agad oh. Tapos na agad.
Pag may pera ka, mabilis lang yan.
Mm-mm. Kaya tayo, kailan kaya tayo makapagpagawa ng ganyan?
Mabilis lang din yan. Pera na lang kulang.
<laughs> Ito ang daming yero oh. Magkano yan yung mga yero mong yan?
Magkano isa? Kung sakali. Ha? Ba't mahal pa din?
Sina inaano sa'yo iyo na lang, ayaw mo.
<laughs> Hindi, mura na yan kasi ma, ano yan, matitibay. Ang dami oh, guys oh, ang dami oh. Daming yero. Diyan ako nabili minsan.
Ano, nakatira dito?
Hmm.
Ano?
Meron, may ilaw oh.
Walang kortina eh. Baka naglaba?
Baka. My God, ano ba tong... Hindi tayo makapag-vlog guys ng maayos kasi umuulan. Baka mabasa yung ating cellphone.
Cellphone yung mahalaga.
Oo. Minsan ko lang makasama tong Junakis ko kasi laging may work.
Hmm.
So ngayon walang work. Kaya siya nakasama ko. Oh my God.
Nababa rin ako mama sa iyo. Yan, bagay.
Sana nandyan pa. Uy, kahoy.
Ay, uy mo kahoy.
<laughs> Madulas ang daan. Ingat, ingat.
Mga ganyan mama ang view pag doon tayo lumipat sa Wawa.
Oo. Oo, ganyan.
Makikita mo yung kauri mo doon, ma.
Oo.
Yung kalabaw.
Huy! <laughs> Kagan, kagan.
Joke lang. Kaganda naman kalabaw na rin.
Kaya nga. <laughs> Ganyan po ang aking anak. Masanay na kayo dyan.
Uy, sasabihan mo nga akong pangit, ma.
Ganyan talaga yan.
Wag mo ako.
Uy, hindi ah. Ang sabi ko, ang ganda-ganda ng anak ko.
Is, is, tapos na gano'n na yan, guys. Na gano'n.
<laughs> Hindi ka maganda, cute lang.
Ganyan siya. Si ate maganda.
Oh, di ba guys?
Si ate maganda kasi.
Cute lang, oh. Cute yan. Hindi para maganda na rin.
Hindi. Ang cute. Hindi nakakasawang tingnan.
Ah, ganon?
Mm-mm. Eh, nakaka, eh, na, eh, nakakasawa ko tingnan.
Nakakasawa din yun.
Kaya hindi, kaya hindi.
Mataya, ano? singko twenty-nine.
Bakit?
Nakakita akong numero, guys. Matayaan. Ano sa palagay nyo, guys? Tatama yun?
Wag. Wag mo subukan.
<laughs> Huwag niyong subukan. Ate!
Te, pumasok na kami!
Tuloy na kami. Uy, may laing. Huh! Laing man. Nagluluto ka naman ay?
Hindi, ano yan. Sa, naka-ready yan sa, may dadating sa Martes kasi mga pap- papakain, magsisikain dito eh.
Anong mayroon?
Wala eh.
Mga anak mo?
Pinapakain ko yung buwan-buwan.
Sino naman yun, te?
Mga empleyado ng Jack and Jill.
Nang?
Ng mga ano.
Libre?
Hindi, may bayad.
<laughs> Akala ko libre.
Eh, pakain, te, sabi mo.
Oo.
May bayad yun. Kas kasi.
Ah. Bakit anong mayroon? Ba't?
Tig seventy.
Tig seventy, te.
Te, pala, kaya pala kay namumuti na ano. May aircon ka?
May aircon? Sino may aircon? Ay, syempre, yayamanin yan si Ate Maya eh.
Eh, ikaw naman.
<laughs> Joke lang.
Tig seventy.
Opo.
Baka marinig.
Pirma ka na, anak.
Wait lang.
<laughs> Ayan, guys. Andini kami. Umuulan, guys. Kaya ganun.
Wala ka ding pasok?
Absent po kahapon, te.
Mamaya pa yan.
Ganun po talaga ako pag masipag ang tao.
Ayan, guys.
Absent din. Bawal ako te mapagod.
<laughs> <laughs> Uy, sino nagsisibak ate?
Dalaga pa.
Ang daming ano.
Yung asawa ko,
Bakit may sahod? <laughs> Ayan guys.
ah, eh, sira na eh. Oh.
May sahod yung kanyang ano.
Pag naulan lang naman yan.
Umuulan din. Pag naulan lang naman yan. Ang daming kahoy. Saan galing?
Sa buko.
Ah. Ay, maganda magluto dun guys, oh.
Umorder pa pala. <laughs>
Mapili kang ano palabo.
Tipid sa gas.
Wala akong dalang pera dyan.
May palabo ka pa, te?
Meron pa.
Oh, dalawa, te. Ayan guys, ang sarap magluto dito. Wow, ano to?
Ang lawak din ng ano nyo dito, ng lupa.
Ginataang, ah, sinaing na isda, te?
Ito ba ito, te?
Sinaing na isda. Ayan guys. Ayan, sarap ma sarap mamuhay dito guys.
Naulan, ma.
Oh, probinsya ang probinsya. Kita nyo guys. Ayan oh. Uy, ang daming ano, papaya. Ang daming, nakakatuwa yung bunga niya guys, oh. Kita nyo? Mula dito hanggang doon sa dulo. Ayun, oh.
thirty-five na lang itong dalawa.
Hmm.
Eh, kakaunti na yung isa. Kalamansi.
Opo. Ayan.
Ano yun na doon? Ah, uh, mm-mm.
Ate, inyo na tong lupang ito.
Buti pa si ate.
Lawak.
Mm.
Ilang square meter to? Napakalaki. Ano?
Malaki. Tamo, ang luag.
Nga.
Tamo, ang laki nito.
Sandaan?
Oh.
Eh?
Sandaan yan, te?
Ay,
Hindi lang.
Ayan guys, tayo mag-tour dito.
tamo.
<laughs> Uy, ang lawak.
Ayun.
Asan ang puso mo?
Oh. Aray.
Ang lawak pala.
Bodega yun.
Ah, ay pambira.
Bodega yun.
Ang gayunin man palang harong mo.
Ano ang yung poso.
Eh, may puso pa, oh.
<laughs> Hindi pa nga ayos eh.
Ang lawak pala, no, te?
Tama sampaya ko. <laughs> Naulan.
<laughs> Nasa si kuya, wala?
Tulog pa.
Ah, ilang kwarto? Dalawa?
Dalawa.
Ah, wala yung mga aki mo, digday?
Mayo kami lang.
Ah.
Kami lang.
Kaya dalawa lang. Kaya dalawa lang ko.
Oh, nasaan na si Tisay?
May trabaho na sa...
Natuloy ba sa abroad?
Nag-a-apply pa, may apply-apply yun.
May apply din?
Oo, sa Italy yun.
Italy naman. Hmm.
Mada sa Italy, kaya Australia.
Kaso may, ano, kailangan niyang mag...
Pera.
Language. Hindi.
Uy, <laughs> ikaw talaga na ang chichismis.
<laughs> Nagmamarites pa kami doon guys. So, oh, kailangan na namin tapusin para umuwi na.
Kaso kailangan na namin tapusin, guys. Mm-mm.
<laughs> Ay, nako guys, joke lang.
Oh, si ate!
Sino ate?
Diyan ang bahay mo, te!
Oo, ayan ang bahay niya.
Ay, kaya pala, nali
Oo, hanggang doon sa dulo.
Oo.
nalilito na ako, te, sa bahay mo.
<laughs> Ito yung bahay ni best friend mo.
Mm-mm.
Oh. Nandiyan kaya?
Ewan ko.
Ayan guys. Kami pa uwi na. Ang daming manok. Wala tayong ulam.
Oo. Ano yun, ano?
<laughs> Joke lang.
Nang hindi na tayo makabalik din eh.
Hmm, mga barangay tayo niyan. Pag tayo'y umano niyan.
Mga barangay tayo eh.
<laughs> Joke, joke lang.
Hindi pa ko si Teglinda.
Ay.
Ay, sa kabila yun, di ba?
Sino?
Akala ko si Teglinda dito. Kabila nga.
Hindi na dito yung nakatira. Doon na. Mm-mm.
Pero dyan yung bahay nun.
Hindi ah.
Sa kabila, di ba?
Doon yan sa may tabi natin ah. Yung tinira natin dati.
Hindi talaga, ma.
Ayan guys, kami pa uwi na naulan laang.
Ay.
Aray ko, may galit sa akin anak, ang anak ko. Inuuntog ako ng payong.
Eh, kasi naman, ako kasi may hawak ng payong.
Ayan, paano ba kami nito makakapaglaba guys? Ay umuulan.
Hindi ka na daw maglaba.
Oh. Pero yung mga construction worker, oh, kahit umulan bumagyo, nagawa.
Ayos lang. Umulan bumagyo, ayos lang.
Umulan, bumagyo, ayos lang.
Kaya naulan eh.
Kaya umuulan, kumakanta ka kasi.
Kaya na pa ako nakanta, kaya umulan talaga.
Oo, tutulog pa yan guys. Kumain ka na pagdating. Ito na lang kainin mo, palabok.
Yan na naman. Kaya ako napabilis na yung palabok eh.
Ayan guys.
Isasamahan ko pa si Tomtom ah.
Masarap itong... Saan?
Sa bayan niya ni.
Bakit?
Yung cellphone niya, pagawa na niya. Baka mamaya ay may mga kailangan sa school. Diyan mama ang bahay ni Tia.
Tia Glenda?
Tia ano, Glenda.
Hindi ko alam ang bahay no kung nasaan. Ayan guys, salamat naman.
Ano?
Tinambakan dito oh. Tinambakan na siya guys oh.
Mama, pag yan, nag, ano yung cellphone mo talaga.
Oh. Binabaha po kasi ito. So, tinambakan dito.
Buti nga natambakan na.
Ayos naman. Ba't madilim ang video natin?
Kasi mama, dilim.
<laughs> Si I C.
Sino ba yun? Sino?
Siya.
Ah, hindi niya kilala.
<laughs> Kilala ko sa muka.
Hmm, mama.
Hindi ko lang kilala ang pangalan. Hindi ko alam ang pangalan.
Ganon, ganon din ako eh.
Mga mukha. Alam mo ng mga palabati mga tao.
Nya, oy!
Yung nanay mo kasi,
Sino ka nga ulit? <laughs> Hindi ko masabi yung gano'n.
palabati din ako. Ganun talaga mga mababait na bata.
Tama, tapos, nag, tapos, tapos nagagalit ka sa akin kasi palabati ako. Isa ka rin naman.
Ang mababait na tao, ganyan talaga.
Amen.
<laughs> Ayan guys, talagang inuulan kaming mag-ina. Oh.
Dapat yung dadaanan namin, walang ulan.
Ayan guys. Woo! Ayan, para kaming ano. Ayun, nabasa ng cellphone ko guys.
Si kuya.
Ay, nako.
Inulan ka na dyan, kuya. Inulan na siya.
<gasps> Si Lola Bit pala yan.
Lulabig pala. Umuwi. Pusa. Siya ang pusa. Siya ang mga pusa.
O M G! Ah, saan ba tayo? Doon pala tayo. <laughs> Tatakbo tayo guys kasi umuulan.
Ang itim!
Ang itim.
Alam mo, ang itim!
Ang itim ni Dan.
Miho!
<laughs>
Miho, si Miho! Baka nakawala!
Di ah?
Si Miho!
Ayan guys, salamat po. Nakarating na kami.
Hindi talaga mag-in.
Ayan guys. Yehe, nandito na kami.
Kasi nga, hindi compatible yung saksakan.
Oh. Ah, bebe ah.
Miho!
Oh, kumain ka na, Danica.
Oh, si Miho!
Nasa Miho?
Ewan.
Hanapin.
Tingnan mo, bukas kasi yung pinto kanina!
Ayan oh.
Tita.
Ayan oh, hinahanap yung kanyang anak. Oh, ayan. Akala'y nakalabas.
Kasi bukas kasi lahat ng pinto.
Pangit na pangit naman. Pangit na pangit naman.
Ano yung ginagawa mo? Tumtuman?
Inopen po at walang cellphone.
Oh.
Babaguhin yan ah.
Hello.
Pangit.
<laughs> Ayan guys, nakauwi na kami. Ayan, takbo-takbo kami ang mag-ina kasi nga naulan.
Wala akong payong?
Ayan, nakapaghulo.
G G A I I.
Ay, teka, hindi! Nagpirma ka ba?
Ayoko naman.
Ah.
Yan, dakdak mo sa likod.
Nakalimutan ko na eh. Kala ko hindi ka nagpirma.
Sinabi mo mama sa akin, ah, pumirma ako.
Oo. Ayan guys. Ayan, salamat po sa mga viewers ko dyan na sumama sa akin. May sumama nga ba? <laughs> Joke lang. Ayan, thank you po. Maraming salamat.
Oh, kasama mo ako maglakad ah.
Thank you po sa...
Mama, bibili na rin akong giniling.
Shh, wag maingay. Ayan guys, maraming salamat. Thank you so much po. Thank you for watching. Ayan, bye-bye. God bless.
Tamtam, tinanong.